Hi mga ka-agri, I'm Kenneth Audrey Vidal. Welcome to Heaven's Bounty Farm, the solution to all your needs. We are actually inspired by sa lola ng papa ko, which is my great-grandmother, kasi she lived 96 years old. Kasi ang lifestyle niya is purely organic, purely talbos ng kamote, ganon. Wala talagang halong chemical, kumbaga. And then, naisipan ni mama na why not mag-organic tayo? Kasi wala di, sa Kidapawan din, wala pang nag-organic talaga na farming. At first, struggling talaga kami. Hindi ganito yung area namin. Grabe siya ka, kumbaga, kasi tabi nga ng daan, nai-ignore lang ng mga tao. But with grit and siguro dugo pawis ni Mami na i-improve talaga ang farm, eto na siya ngayon. We were scouted by actually ATI kasi nga kami yung pinaka-accessible sa Kidapawan na farm kasi tabi nga lang ng daan, highway lang. So they asked us to try to apply as a LSA. So ayun, in God's grace, naging LSA kami. We were really targeting like back to farming na livelihood. So lahat dito is very indigent lang. Kung ano makita nyo dito is galing lang talaga sa loob ng farm na ito or yung sa other sites namin. We started sa production talaga. And then, yun na nga, kasi nakita namin yung potential niya for as agritourism site kasi nga very accessible. So, actually, sabi lang namin ni Mami, try lang natin, baka pala. So, ayun, pagka-conceptualize ng lahat-lahat ng ito, sabi lang ni Mama na, ay, oo, maganda ang market ng pagiging agritourism. So, ang main product talaga ng Heaven's Bounty Farm is ang organic fertilizer and foliar namin, which is BAP and OCCP certified. And then, marami din kaming partner farmers for that are practicing organic farming, especially sa rice, sa ibang commodities pa. And then, we have a remote site for coffee plantation and mangosteen plantation. So, may mga coffee products na din kami. And then, si Mami kasi is very, kumbaga, creative pagdating sa mga products. So, may mga essential oils na kami, may mga shampoos na kami, may mga liniment oil. In a month, may mga more or less 150 to 200 kami na visitors. Sometimes, nagko-conduct din ng training dito si DA, si ATI, and may mga students din na pinapadala yung ibang schools, like may mga agriculture na program, nagpapaano dito, OJT for a month or 6 weeks, ganon. And then marami din kaming mga partner farmers din namin for ano, nagtitingnan, tawag dyan, yung binibase nila yung farm nila. Naghahanap sila na kung mga ideas din kasi nga <laughs> LSA kami. And then siguro we are expecting more pa kasi we are also applying for TESDA accreditation. 2022 kami nag-apply. Then our certificate was issued this year lang, January 24. It's additional credential and kumbaga nagbo-boost siya ng credibility ni Heaven's Bounty Farm talaga. Kasi aside from BAPS, aside from LSA, and aside from OCCP, pagkakita nila na PhilGAP din, parang nagbo-boost din siya ng reputation ni Heaven's Bounty Farm kahit na saan siya dalahin sa Region 12. Sa amin kasi, organic farming kami, strictly wala talagang pinapapasok na synthetic na like pesticides or fertilizers or kahit na sako ng synthetic na fertilizers, hindi yan siya pwede. And we are also starting na mag-produce din ng own na feeds namin para sa mga manok, sa baboy, sa kambing, and sa aming mga isda. And then dito, always talaga, early in the morning, ang ginagawa talaga namin is cleaning. Dati kasing practice ng mga farmers, tatanim, hahayaan until na may return of investment na. Kahit na mataas na yung mga damo sa gilid, may mga nahulog na na branches, or may mga nakapasok na mga animals, tapos nagdi-disrupt siya ng cleanliness and tidiness ng farm. With the PhilGAP, parang nakikita namin yung differences talaga ng dating practice and the today's practice talaga. We are really looking at TESDA accreditation and we are looking at siguro magpo-put up kami ng small na travelers inn and pool para sa mga bypassers, like especially yung mga nagta-travel. Heaven's Bounty Farm, the solution to all your needs.